May daanan ba dito guys? Palusot, ah, uh, yung hindi mo sinusundan yung mapa. Tapos, <laughs> tapos napadpad ka dito. <laughs> Uy. <laughs> Tawid. Tawid to guys ah. <laughs> Tawid ilog. Tain na. Literal na ano talaga. Motor lang kasya dito. <laughs> Eh, nakakatakot. <laughs> Eh, comment naman kayo guys kung sino dumadaan dito. Alabas kasi nito guys ay sa Mayapa. Sa may Nuvali. Ayan. Kung sino dumadaan dito. Ganito kagrabe dito guys. <laughs> Para mapadali ka lang. Tsaka maganda naman daan dito kasi ano, hindi naman naulan. So okay daanan dito. Kasi pag naulan dito guys, nako, sobrang putik. So tingnan naman yung gaano ka tuyo yung ano, <laughs> yung lupa. <laughs> Ayan. Ito yung shortcutan guys kung galing kang Cabuyao. Ang labas nito ay sa may Nuvali. Ayan. <laughs> Ano ba yung pinasukan natin kanina? Sa may ano, sa may Camilla. Camilla ba yun? Oo nga, Camilla. Doon ako doon ako ah, dumaan guys sa may Camilla, sa may subdivision. Timing na wala pa, <laughs> walang nagbabantay doon kasi may bayad doon sampung piso guys eh. Ngayon, walang nagbabantay. So dire-diretso na lang ako. <laughs> Doon ako dumaan guys sa may aba, seven eleven yung pinakakanto. Doon ako dumaan. Tapos sa may gilid, yun ng gate ng Camilla. So, yun, doon ako dumaan. Tapos, ayun, lusot dito guys. Dinan yun yung dinaan ko kanina, yung pinakakanto nito. Doon ako dumaan. Ayan. Sinusundan natin tong nakabike. <laughs> Very basic na lang sa nakabike oh. Oh, di ba? Hmm. Oh. Sige lang boss. <laughs> Sige lang. Nasunod lang ako boss. Ayan. Dahan-dahan lang tayo kasi <laughs> baka masimplang tayo guys eh. <laughs> Ayan. Ayan. Kasi yung ano, lubak-lubak guys. Hindi naman kasi pantay yung lupa dito. Maano na, malubak-lubak na. Ayan. Kaya dahan-dahan lang.
Tsaka di na ako dumadaan dito guys pag gabi. Pag umaga lang talaga yung hindi pa madilim, dito ako dumadaan kung galing akong Cabuyao. Oh, may bato. Delikado, baka masimplang tayo. Marami-rami na rin dumadaan dito. Matagal na rin to guys na nakaganto. Hindi pa naayos yung kalsada dito. Ewan ko lang kung aayusin pa nila to or hindi na. Ayan. Marami nang sumushortcut dito guys. Alam, marami na rin motorista nakakaalam dito. Ang pwede lang dumaan doon guys ay mga sidecar. Pwedeng sidecar guys eh, kasi meron akong na, <laughs> na ano doon eh, na sa, nakasalubong dati, naka sidecar. Kaya pag na naka sidecar tapos nasa kalagitnaan ka na, <laughs> babalik ka. <laughs> Ewan ko, sidecar ba yun or ano? Hindi ko alam. Basta motor, motor yata yun guys na medyo may sidecar konti. Ayan. Medyo malapit-lapit na tayo sa labas. Fast forward na lang natin to. Oh! Grabing lubak guys. <laughs> Ayun na, ayun na guys, yung kalsada na talaga. Ayan oh. Yan ang pinaka-exciting na <laughs> ano pa yung daanan yun din oh. Ang haba pala nitong ano nito guys, itong uh, rough road na to ay nasa three kilometers kung di ako nagkakamali, or two point five kilometers. Ayan. So kalsada na tayo. Ah, medyo mabilis-bilis na tayo. Alright. Woo! Success! GoPro stop recording. GoPro stop recording.